Sa Europe, may nilalang na nag-aalok ng tatlong milagro kapalit ang isang sanggol. At dito sa Pilipinas, may duwendeng nagbigay ng kayamanan kapalit ng katahimikan. Parehong kasunduan, parehong may kapalit. Pero ano ang nangyari nang mabasag ang kasunduan nila? Tonight, pag-uusapan natin ang ugnayan ng isang European fairy tale tungkol kay Rumplestiltskin at isang totoong kwento ng isang pamilyang Pilipino at kung paano gumagana ang mga kasunduan sa mundo ng mga mapaglarong ugali ng mga duwende. Sabi sa isang lumang kwentong European, may babaeng napilitang mangako ng imposibleng bagay. Kailangan niyang gawing ginto ang dayami. Kung hindi, kapalit nito ang buhay niya. At sa gitna ng kawalan, may lumitaw na maliit na nilalang. Isang fae, isang trickster, si Rumplestiltskin. Tinulungan niya ang babae, tatlong beses pa nga. At kapalit, ang kanyang panganay na anak. Pero gaya ng lahat ng nilalang ng Fae Realm, ang kontrata nila hindi basta-bastang nababasag. Kung hindi niya mahuhulaan ang tunay na pangalan ng nilalang, kukuhanin nito ang bata.
Ang kapalit ng milagro ay kaluluwa ng kinabukasan mo.
Mabuti na lang natuklasan niya ang tunay na pangalan nito at doon nawalan ng kapangyarihan ang trickster. Dito pa lang may batas na. Kapag nalaman mo ang tunay na pangalan ng isang nilalang, nawawala ang hawak nila sa iyo. Pero paano kung sa atin may isang taong nakipag-bargain din? Hindi sa Europa, kung hindi sa isang tahimik na baryo sa Zamboanga del Sur. Ito ang kwento ni Manny, isang simpleng tagaluto sa kantin, isang pamilyadong tao, at isang taong may pangarap ang mabayaran ang lupang pangarap nila. Noong una, kaya pa nilang bayaran. May palayan silang parentahan. May pangkabuhayan na kantin at ang specialty nila, kambing. Pero paglipas ng panahon, humina ang negosyo. Unti-unting tumigil ang swerte. At gabi-gabi, may napapanaginipan siya. "Tutulungan kita, may pera dyan. Tipakin mo ang puno dahil may nakabaon na kayamanan." Paulit-ulit ito gabi-gabi. At sa panaginip, may kakaibang nilalang nga. Isang duwende, may isang kondisyon lang. Huwag mo itong ipagsasabi. At dahil gipit siya, desperado, ginawa ni Manny ang sinabi sa kanya doon sa panaginip. Tinaga niya ang puno sa likod ng bahay nila at doon may nakita siyang pera.
Sapat lamang ang pera para mabayaran ang lupa. Sapat lang para mailigtas ang pamilya niya. Pero tao lang si Manny at minsan ang sikreto hindi kayang itago habang buhay. Isang gabi, habang nakikipagtsikahan sila ng kapitbahay, napasarap ang kwento niya. Nasambit niya ang hindi dapat masabi. "May pera pala doon, tinuro sa akin sa panaginip." Kinabukasan, humina ang anak niyang si Yayang. Malusog siyang bata noon, pero biglang nagkasakit. Coincidence ba? O baka dahil naputol ang kasunduan? Sa mundo ng mga duwende, kapag sinira mo ang isang pangako, may kapalit lagi. Lumipas ang mga taon. Isang araw, nabalitaang pinaputol ni Manny ang mga kakahuyan sa likod ng bahay nila. Walang nakakaalam kung bakit. Tahimik niyang ipinagawa ito. At ilang araw matapos nito, natagpuan siya sa kusina nila. Walang buhay, inatake daw sa puso. Pero ang tanong ng mga naging curious sa loob ng baryo nila, bakit parang pagkatapos niyang galawin ang gubat, doon biglaan naman siyang binawian ng buhay? Mapapansin natin na pare-pareho ang pattern. Una, ang alok. Si Rumplestiltskin, milagro kapalit ng isang sanggol. Sa duwende naman, pera kapalit ng katahimikan. Pangalawa, ang pangako. Kay Rumplestiltskin, kailangan mong hulaan ang pangalan niya. Sa duwende naman, huwag mo akong ipagsasabi. Pangatlo, ang pagbawi ng kontrata. Kay Rumplestiltskin, nawala ang kapangyarihan niya. Sa duwende naman, kinuha ang isang mahalagang bagay. Pang-apat, ang law of exchange. Sa mundo ng mga fairies, elemento at lamang lupa, may kapalit ang bawat milagro. Ang moral lesson na napansin ko dito sa storya na to. Una, kung may alok na parang milagro, pag-isipan mo muna kung ano ang kapalit nito. Pangalawa, ang mga nilalang sa paligid natin, may sarili silang batas. Pangatlo, ang sikreto ay isang kontrata at ang salita natin may bigat yan. At ang panghuli, ang totoong kayamanan, kailangan paghirapan yan. Hindi dapat galing sa dilim. Kung trip mo pang makarinig ng mga ganitong klaseng dark folklore, dark tales, like, share, and subscribe to Hiwaga at Esoterika. And don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa latest videos. As always, manatili sa liwanag.